Sa isang bahay kubo sa tabing ilog, nakatira si Talia, isang masayahing bata na gusto maging guro. Araw-araw, nagtuturo-turuan siya sa kanyang mga laruan at mga batang kapitbahay. Ang kanyang pisara ay gawang kamay lang mula sa kahoy na ginawa ng kanyang ama. Isang gabi, may dumating na diwata ng karunungan. "Talia," sabi ng diwata, "bibigyan kita ng isang silid-aralan na may mahika. Dito, matututo ang mga batang gustong matupad ang pangarap nila." Pagkasapit ng umaga, nagkatotoo ang mahikang iyon. Si Talia at ang mga batang nag-aaral lang noon sa ilalim ng punong kahoy ay biglang natutong magbasa. Mula noon, madalas makita si Talia at iba pang mga bata na nakikinig, natututo at nagtutulungan sa silid-aralan. Sabi ng guro, ang kabutihan ay dapat ituro, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Natuwa si Talia at nangako, habang buhay kong iingatan at ibabahagi ang karunungang natutunan ko sa iba. Habang siya ay nasa baybaying dagat, alam niya na ang kanyang pangarap ay abot kamay niya na.